Hi guys, kumusta? Narito ang mga nakakatawang video na nag-viral sa internet. Subukan mong hindi matawa sa mga funniest video na iyong mapapanood. Kung mahilig ka sa ganitong content, bigyan mo naman ako ng likes at mag-subscribe ka na rin para lagi kang updated sa mga upload videos.
Maling akala takot agawan si kuya mabilis parang si The Flash.
All my friends are toxic, all ambitionless, so rude and
Ganito raw sumipa si Bruce Lee pero siya ang nasaktan.
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti.
Oh God! Oh God!
Sisig na sana pero naging bato pa.
Iwit, go.
Anong kailangan kong gawin?
Emotional damage.
Naghintay ka ba? Wala na! It's a prank!
Ganito dapat mag-excuse sa klase. Good job bro, sana marami kang matulungan.
Ano ang sa inyo? Natamimi kayo.
Yung electric fan mong maingay parang si Rambo na may dalang machine gun.
Magaling kang kupal ka.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Minus one thousand points si Lola sa langit dahil tumawa.
Que isso, Gabriel? Coisa sem graça.
Ano ginagawa mo kuya? Sige panindigan mo yan kuya, bawal matomba, focus ka lang sa goal.
Free shoutout yata gusto sabihin niya.
Shout out.
What?
Shout out.
Another one.
Proud shout.
Another one.
Ano ba talaga kuya, last muna yan.
Shout out.
Another.
Shout.
Another one.
Shout out. Shout out. Shout out. Shout shout.
Ang galing! Ang galing!
Bulilit na driver daig pa malaking tao sa pag-drive ng truck.
Oh my God!
Bulilit din ang pahinante ng truck, napaka-cute, parang ayaw ko na sa earth.
Truckman yun. Cute kayo.
Ang angas mo ah.
Na, tukol mo na.
May future ang batang ito, malayo ang marating, pwede magboxing o singer, joke lang. Baha ka lang, kawawa ang asong ito, sana hindi matangay ng baha, muntik pa talagang matangay sa agos ng tubig, buhis buhay talaga, kanino kayang aso ito?
Ang bastos mo!
May tagas ang gripo ni kuya, mukhang pagod talaga si kuya, mag-diaper ka sa susunod para hindi tumagas ang gasolina mo kuya.
Alam ko ang tama't mali, pero ako'y sabog na.
Wala akong barya.
Kape ka brown, isa lang.
Wala akong bariya eh.
Nako, parang logi si kuya dito.
Ano yan?
Bumalik pa talaga si kuya, hindi nadala.
Ah.
Ah, number eh.
Ayon, nakaganti rin si kuya, magaling.
Ito na isa na ko ah. Hoy!
Huwag kayo iiyak.
Laban lang tayo mga pangit, wag susuko, gayahin natin si kuya nakabengwit pa ng sariwang sariwa.
Sana all.
Nagkagulo ang mga marites dahil sa magtropang ito, mas bagay sila tingnan magwalwalan, sige tagay pa, e tagay na lang natin ito.
So kahit per content
Sila ang nagpapatunay na may pera sa issue. Mapasana all na lang tayo mga marites, sana mabigyan tayo ng balato.
I don't see anything wrong kung talagang nagpo-promote siya at sa paningin naman ninyo ay libre yun.
Ayos na ayos trip ni Kuya Water Vendor yan, lakas tama ni Kuya Sing lakas ng bagyo, sa kakanood mo yan sa Avatar.
Baliw.
Ang angas mo ah.